Hmm. Wow, roses. So ayan mga ka-journey, nandito tayo sa Rose Garden. Kitang-kita nyo naman mga iba't iba yung kulay ng mga roses. Ayan. So, super green yung paligid. Ayan. Kakatapos lang namin kumain. So, iniwan namin yung mga foods natin dyan. So, doon banda may mga iba't ibang flowers pero konti lang. So, mag-explore pa tayo doon. Uh, ingay ng birds.
Ano yun? Ano yun?
Wow. Super. Ayan, yung kahoy na maganda. Cedar trees. Cedar trees ata to or I don't know.
Hello mga ka-journey!
<laughs> Ay, may krus sa taas. Ay. Baba ka na para punta tayo dun sa baba. Is it cedar tree or no?
Cedar tree.
Yeah, ito to also. Mga cedar trees. And may view deck doon. So, naririnig natin yung mga falls. Ingay ng falls pala, hindi mga falls. Ingay. And, uh, ikaw maghawak.
Libot lang tayo dito sa
Rose Garden. Ayun o, may mga roses.
Roses Garden. Gusto mo uminom ng tubig?
No.
Yan, ang ganda dito.
So, may maliit na fountain dito. Ayan.
Tingnan daw natin tong fountain.
Oh, mataas pala itong mga roses. Puti.
Maganda pala dito sa...
Mga puti. Ito, oh, ayan. Wow. Sakto lang yung ano, sakto lang yung agos ng uh, tubig.
Anong meron dito? Parang magandang umupo doon ah. So yan. Upo, upo daw siya doon.
So, maganda, maganda mag-date dito. Ganyan lang.
Purple roses. Ayan, ang dami. Diba? Fresh na fresh. Sa mga mahilig dyan ng roses na flowers. Ayan, oh. At dito may dark. Ito dark siya. Dark. So, ito naman. Anong kulay ito? Parang ano siya eh, pink, uh, pink red. Tama ba? Tapos may white dyan. Ay, wow. Ayan. Ito na yung iba, oh. Tignan mo to. May ibang rose. Kulay. Wow. Ito, oh, ang dami. Red na red. Gusto ko dito. Mm-hmm. Ito. Wow. Wow, wow, wow. Saan pa mga puti, mga purple? Ito, oh. White. Ang laki naman nito. Ayan, ang dami, oh. Ayan, hindi pa clear. Ito, maganda dito. Oh. Ang cute. Super orange ba yan? Orange. And, saan pa natin iikutin ito? Ayan, oh. Yellow. Yellow. Yahoo! So, ayan, nagkakaubusan na tong mga petals ng roses. Pwede pumasok dito. Ang bango, ang babango ng mga mga flowers ng roses. Uy, may yellow doon. Dito na tayo. Nag-i-enjoy ba kayo mga ka-journey? Kasi kami, nag-enjoy kami. Ayun, oh, cedar trees. Alam nyo ba to? Cedar trees, cypress doon sa kabila, and pine tree. Ayan, may pine tree din doon. So, bawat mga kahoy, may mga ibon. Alam niyo ba yun?
Oh, diba? Ang dami. Tapos yan, may ibang, may ibang uh, rose. Color, uh, still yellow. Okay. Ayan. Plaza de Toledo. Ayan. Naka-Spain. Ayan, may mga maliliit dito ng mga roses. So, parang mini roses na iba't ibang kulay din dito rin. Meron. Ayan, oh. Wow! Iba't ibang kulay, oh. Dito, may yellow. Oops. Yellow roses. Dito rin may mga maliliit. Iba't iba yung kulay. Wow. Wow, wow, wow. Ganda. Mix roses. And dito naman ay super dark roses. Wow. Wala na lang akong masabi kundi wow. Andito rin. So, ayan. I- mag-iikot pa tayo. May daanan ba dyan sa taas? Wala. Dito tayo.
Pwede kang maupo sa ilalim ng cypress. Oh, diba? Ay, my gosh. Oh, may patay na ano, uwak. La. Patay. Kawawa naman. Wow, doon, oh, ang dami. Dami. Ano yun? Puti. Wow. Dito mga ka-journey, ayan, nakikita nyo iba't ibang mga kulay ng uh, mga roses. So dito, may naiiba. Ayan, ito. Sobrang gaganda din ng mga flowers. Ayan, ito. Ewan ko kung anong pangalan nitong flower na to, pero sobrang ganda dito sa ilalim ng malalaking puno ng pine trees. Here. Super, super wow. Ganda, may mga puti. Puti. Ew. Ang ganda. Ito, oh. Sobrang ganda nito. Malalaki. Yan. Kuhanan lang natin ng picture lang. Picture. Yan.
Yan oh mga ka-journey. Nag-enjoy kami naglilibot dito sa Rose Garden. Wow! At uh, grabe pala ang roses. Hanggang doon oh.
White.
White, red, white.
Ay, wow.
Akala ko doon lang pero hanggang mas madami pala dito.
Mas madami pala dito sa baba.
So, lapitan lang natin. Mas maganda dito.
Dito baba, madami.
Ina, tinatawag lang namin yung mga kasamahan namin para makita din nila yung kagandahan ng mga roses dito.
So, ayun mga ka-journey, puntahan natin ito. Nagganito ako kasi sobrang init. Wow! Ito, sobrang, ito pinaka-favorite ko, uh, red na red. Wow, wow, wow.
Doon pa, oh. Tignan, nakita mo yun? Ito, super ano to. Ewan ko kung anong kulay ba ito, pero red pa rin siya. Pero may pagka-orange. Bango. Ang bango-bango niya. So, punta tayo doon sa kabila. May daanan kaya dito? Wala. Dito? Pwedeng daanan? Dito tayo maglakad. Para makita natin yung napakagandang building na yon. May green. Kasama na, parang kasama niya yung mga, uh, mga trees. Wala, walang daanan dito. Yehey! Gaganda, oh. So may mga nagpipicture din dun sa baba. Wow na wow ito. Diba, amazing roses. Parang gusto ko nang magstay muna dito ng mga one hour. Pero may nakita akong na ibang mga kulay doon para hindi lahat red. Dito muna tayo sa mga uh, kulay na light lang. O, diba? Ito patapos na to eh. Dito na lang ako magtago. <laughs> At sobrang mainit. Ang bango. Ang babango ng mga roses. Anong meron dito sa super green? Hello, Mingming. May Mingming doon. So, naiwan natin yung mga kasamahan natin. So, hanggang dito sa baba ay may roses. Kung napapansin nyo, yung building doon banda ay napakaganda. May, may green sa pader. Ayan. Wow. Ayan mga ka-journey, tinitignan lang natin tong uh, maliit na, uh, anong tawag dito? Maliit na pond. So may mga malili may mga kunting tubig dito nanggagaling dito sa may mga bato. Ayan, kunti-kunti. Pero sa taas nito ay may tubig. Don't you worry, may ano dyan, may hose dito sa taas. Akala ko galing sa tubig yung, ay sa bato yung, galing sa bato yung tubig. Oo.
Ito pala ay traditional Japanese lantern. Ayan. Ito, yan. And sa taas pala yung mga kahoy dito is maple tree. Doon, may naghuhugas ata doon. Hindi ko, ano, pero ito, Japan. So, maraming mga bawal dito. Ayan, bawal. Bawal mag-swimming, uminom, mag-fishing, mga dogs, magbasura, at kung ano-ano pa. Ayan, bawal. So, oh, diba? Ganda. Once again, ito yung lake na nakita, nakita natin kanina. So, ayan. May mga lotus. May mga flowers ng lotus. Ayan, oh. Ayan. Iba't iba yung kulay. So, ayan, uh, mga ka-journey, dito natin tatapusin tong video na to at sobrang mahangin, baka hindi nyo rin marinig yung sasabihin natin. So, ayan, thank you for watching mga ka-journey. Bye!